Sige. Sige. Kailangan matanggal lahat yan, ha? Papatayin niyo na ba ito?
Hindi po.
Ah, pahirapan lang.
Hindi ko nga alam. Baka dinamay lang ako. Hindi ko nga alam to.
Hindi mo alam. Sige, ayusin mo yan pagtanggal. Sige. Ano, wala na? Meron pa?
Wala na po.
Meron pa?
Wala na po.
Wala na.
Gagaling na po siya.
Ilang araw? Ha? Ilang araw? Ilang araw?
Tatlo.
Tatlong araw.
Opo.
Babantayan ko to, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Sige. Kailangan gumaling yan, ha?
Opo.
Ako nakikiusap sa'yo.
Opo.
Ha?
Opo.
Puh! Puro ka naman opo, eh.
Ayoko na.
Ayusin mo.
Ayoko na.
Sige.
Wala na talaga to.
Wala na.
Wala na. Wala na.
Liza, ano? Tingnan mo yung pakiramdam mo.
Baba mo dyan.
Pakiramdaman mo. Okay ka na? Ha? Ah, Liza? Okay ka na? Ah, Liza?
Suka ka pa?
Susuka ka pa? Ha?
Parang may konti pa po.
Oh, konti pa. Ah, tanggalin mo.
Wala na nga eh.
Wala na.
Wala na.
Sa kapangyarihan ng Kristo. Layas. Ate, gising.